Punta tayo dito mga lods. Yan. Papakita namin sa inyo mga lods kung saan nagtatago yung mga mangingisda tuwing gabi mga lods kapag sila ay nang nalalambat namana ng mga isda mga lods. Yan. Pakita namin sa inyo. Halika kayo, let's go. Tingnan natin. Yan. Kasi mga lods, kapag gabi, pag gusto nilang magpahinga ng mga isda, pag gusto nilang magpahinga dito. Pag masama yung panahon mga lods, dito sila natutulog, dito sila nagpapahinga. Kung makikita natin mga lods, baka meron pa dito silang mga ano eh, yung mga minsan dito natutulog sila dito sa gilid na to. Kapag walang tubig, kapag hanggang doon lang tubig. Pero pag malaki yung tubig, umaakyat sila doon sa taas. Yan. Ito yung pang ano daw, panggatong oh. Pag nagluluto sila ng ano isda. Ayan, akyat tayo dito mga lods. Titingnan natin sa taas kung anong makikita natin dito. Tandaan lang kayo ha. Medyo ingat kayo mga lods kasi yung ibang ano dito. Medyo delikado. Kung nakita mo mga lods, kasi umaga, ayan, may paniki na yan. Yan. Mas marami sila mga lods kapag paghapon kasi pumapasok sila dito, dito sila nagsisilong din. Yan. Kung nakita mo, merong mga ano dito oh. Yan. Dito yung bahay nila. Ginagawa nila tong bahay. Yan, kung nakita nyo yan oh. Yan. Yan yung ginagawa din nilang bahay. Sa ngayon wala eh. Wala. Siguro palagi kasing na ano eh. Palagi silang na nabubulabog.
Bubulabog.
Yan. Kita mo yung kuweba rito mga lods. Yan.
Yan o. Ito yung mga tae nila.
Yan. Medyo malalim yan mga lods.
Mga paniki.
Maraming mga paniki.
Paniki.
Pinasok.
Yan, kung nakita mo yan mga lods. Yan oh.
Yun, pumasok na.
Pumasok. Pumasok. Nagalit dun sa isa namin kasama kasi pumasok.
Hindi yung paniki yung pumasok eh.
Na, kung nakikita nyo ito mga lods, yan yung mga dumi nila. Yan. Try tayong papasok dito mga lods. Titingnan natin sa ilalim kung meron pang laman.
Camera sa camera.
Kamera dapat may flashlight din dyan.
May flashlight yan.
Go, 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 go.
Meron pang ano. Yan, yan. Mayroon pang nakatira doon mga paniki mga lods. Takot lang tayo, ingat lang tayo mga lods, baka may aso.
Yan sa loob.
Ayan.
Rico, Rico, Rico.
Ayun, nagalit mga lods. Nagalit mga lods yung ano, meron pang paniki pala sa ilalim kasi yung sa gilid, yun yung may mga bahay. Medyo madilim kasi mga lods kasi ano na eh, malalim eh.
Ilaw yan ang para one.
Ayan, tatakot lang tayo mga lods, baka may ahas.
Pag tinuturo yung pag tinuturo
Delikado eh. Kaya ingat-ingat lang din tayo. Pero nagagalit yung mga ano, mga paniki kasi nabubulabog sila. Pasensya na kayo mga kaibigan.
Takot tayo.
Alis na lang kami.
ano
Yan. Dito nagtatago yung mga ano, mangingisda din pag gabi mga lods ha.
Meron po kami ang sukoy eh.
Pag umuulan.
Dito sila pag umuulan, dito sila pupasok. Lalo pag umuulan, kumikidlat dito. So yung iba dito natutulog mga lods kapag mataas yung tubig. Dito sila naglalatag sila dito ng mga tulugan nila, yung nangingisda. Dito din sila nagpapahinga. Diyan sila nagluluto. Yan. Bababa na tayo mga lods.